Good morning everyone! For today's vlog ay may follow-up ako doon sa mga itlog na papisa natin. Uh, ang good news ay napisa na po siya kahapon. Tara, tingnan natin. Ito yung list ng ating uh, date of candling and hatching ng ating mga sisiw. So, tapos na tayo dito sa mga ito at nandito na po tayo sa part na ito. Nung nagsalang tayo ng January four, uh, nagkandling tayo ng January fourteen, and then nag-stop tayo ng ikot ay nineteen. Ito naman yung date ng hatching natin. So, twenty-two hanggang twenty-six, January twenty-two to twenty-six. Napisa siya is January twenty-three. Ayan, January twenty-three. Uh, limang itlog siya, pero nung kinandling ko is uh, dalawa lang yung may possible na. So, ngayon, uh, tingnan na po natin yung sisiw. Uh, bago po ang lahat, patayin po natin yung uh, fan para hindi pumasok yung uh, hangin na galing sa labas. So, after po niyan, buksan na po natin. Ayan. Ayan pa po yung mga nakasalang natin ng mga itlog. Ayan. And then, ayan na po yung bagong pisa kahapon. Medyo mahina pa sila, kaya dyan muna ulit sila. Ayan po sila. Uh, dalawa po yung napisa out of uh, five. Medyo mahina pa po sila. Pero maya-maya, ililipat na rin po natin sila sa kanilang brooding area. At ito naman po, ay ito po yung susunod na mapipisa ngayong January twenty-eight or twenty-nine. So sana lahat po sila ay mapisa. Nabuksan na rin naman po natin itong ating D I Y incubator ay sabay na po natin mag-ikot ng ating itlog. Ayan, ganyan lang din po ako mag-ikot. Pero dahan-dahan lang din, no. Sa liit nga po ng ating incubator. Ayan po. Dinadahan-dahan natin. Ayan. Dahan-dahan po kasi maliit lang po itong aking incubator. Ganyan lang din po ang ginagawa ko. Ayan.
Dahan-dahan lang daw po ang pag-ikot kasi po sa panahon po ng ganitong uh, nagsisimula pa silang mag mabuo ay maselan daw po ang itlog. Kaya dahan-dahan lang. Ayan po. Tapos na po na tayong mag-ikot. So mamaya maglilipat na po tayo ng mga sisiw. Saraduhan na po natin ang ating D I Y incubator. So next na papisaan natin ay sa January twenty-eight hanggang February one. Ang stop niya ng pag-ikot is January twenty-five. Buhayin na po natin yung fan para mag-circulate na po yung init sa loob.
Ayan. Sa fourteen days nila ay napakadami na po nilang umipot. So ngayon po, uh, maglilinis po muna tayo ng kanilang brooding area para iwas po sa sakit. Balikan ko po kayo kapag nalinis na po natin. Ayan po, tapos ko na pong linisin ang kanilang brooding area para iwas po sa sakit sa mga sisiw.
At yan na nga po, sinabayan ko na rin po sila ng patak ng ginagamit kong Laktamino. Ayan po ay ginagawa ko every morning. At syempre, pagbaba ng ating mga sisiw galing sa D I Y incubator. At base naman po sa aking nakikita, sa fourteen days na ginagawa ko sa pagpatak ko po sa kanila ng Laktamino, ay okay naman ang kalusugan nila. Malusog naman po sila.
Hanggang dito na lang po ang ating video sa ngayon at i-follow up ko na lang po ulit kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.